Hi guys! So for today's video is magpa-prank tayo ng ating kapatid, guys. Kasi nga guys, meron akong cellphone na ano guys, lalagyan ng cellphone and then ipaprank ko siya guys na bibigyan ko siya ng cellphone na walang laman dito sa ano, lalagyan ng cellphone. Ano lang to guys. Ayan po, iPhone po ito guys. Ibibigay ko po ito sa aking kapatid guys. Itong iPhone na walang laman guys. Ipaprank lang natin guys. So, dapat nakapag-subscribe po kayo sa aking mga ka-supporters. So, ibibigay na natin itong cellphone ng ating kapatid. Go, punta na natin guys. Kasi dito, baka dito yun. Saan na kaya yun? Ay, wala dito. Doon ata sa kabila guys. Baka dito. Masa si, ano, Nining? Ah, wala pala dito guys. Baka sa kabila yun eh. Guys, ito na. Ay, dito pala yan. Ay, ito na guys. Andito pala siya guys. Andito ang phone na to. Ibibigay ko to sa kanya guys. Kasi regalo ko sa kanya. Oh, ayan na yung phone. Oh. Buksan mo ga ha. Buksan mo. Ayan. Binuksan na guys. Excited na siya guys. Makita yung kanyang new phone. Ayan. Excited, excited na guys. Ayan. Masayahin.
Ba't walang laman ito?
<laughs> Ayan guys. Masaya na siya guys. Ba't walang laman yung phone niya? <laughs> Walang laman yung ano guys. O ayan. <laughs> Walang laman. Ayan. Prank lang pala. <laughs> Walang laman guys. Akala niya guys meron ng ano, meron na siyang new phone. Ayan. Nagmamaldita pa. Eh. Ayan guys. So yun lang guys. Nagagalit siya guys. So nagagalit. Nagagalit siya guys kasi wala siyang phone guys, 'di ba? So ayan guys, yun lang. Dapat nakapag-subscribe kayo sa aking YouTube channel para more vlog pa po mga ka-supporters. Thank you sa lahat guys.